What's up mga kagala? Welcome back sa isa namang episode ng mukbang video natin. Ngayon dadalhin namin kayo sa isa sa mga sikat na karinderya sa Tagaytay, ang Chicks ni Otit. Matatagpuan sa Mahogany Avenue, Kaybagal South. Bukas sila araw-araw mula 10 a.m. hanggang 9 p.m. Ano, ready na ba kayo sa masasarap na pagkain at relaxing na dining experience? Tara na! Ito ay isang 5-star karinderya. Hindi lang basta-basta Instagram worthy ito, ito rin ay perfect para sa mga unforgettable moments kasama ang barkada o pamilya. Ang ambience dito ay relaxing, tamang-tama para mag-unwind at namnamin ang mga pagkain. Nag-o-offer ang Chicks ni Otit ng iba't ibang option para sa kahit na anong craving. May all-day almusal, barkada set at family bundle. Ang lugar na ito ay pagmamay-ari ni Wilma Doesn't. Sumikat ito hindi lang dahil sa kanilang celebrity owner, kundi dahil din sa napakasarap nilang pagkain. Napakalaki ng kanilang service, kadalasan ay nasa 200 hanggang 300 pesos lang at good for 2 to 3 persons na. At tikman natin ang Lucban Dongsilog, Lucban Queso. Sarap. Lechon. Lechon de Cavite. Lutong.
Ha?
Lutong pa.
Malutong?
Natin yung laman.
May lasa na?
Sarap. Natin yung laman. Lasa siya kahit walang sauce. Tapsilog. Beef tapsilog. Oh, beef tapsilog. Iba yung tapsilog niya.
May sauce, no?
Parang sauce eh.
May sauce?
Up. Calamansi juice. Ah, sarap. Sarap.
Fresh, no? Diba?
May mga ano, ng kalamansi.
May pulp.
May pulp ng kalamansi. Sarap. Tikman natin yung fried chicken.
Fried chicken eh.
Fried chicken ni Otit. <laughs> Fried chicken.
May lasa. May lasa yung loob. May lasa na. Ito pa. May lasa ng loob. At yun na lahat mga kagala, kaya sa susunod na nasa Tagaytay kayo, siguraduhin dumaan at ma-experience ito. Ito nga pala ang KimEssay Vlogs, also known as Kagala, at dito sa channel natin, sinisilip natin ang mga hidden gems at must-try food spots. Kung gusto niyo makakita ng mga ganitong klaseng lugar, sigurado mag-follow sa lahat ng aming mga social media platforms para lagi kayo updated. Salamat sa panonood mga kagala. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, mag-like, share at follow sa aming mga page para sa mas marami pang food adventures. Kita-kits sa susunod. Peace out!